Pumalo na sa higit 200 ang nasawi sa matinding baha sa Kenya habang nalubog din sa baha ang Texas sa Amerika matapos ang malakas na pagulan. Yan at iba pa sa FrontlineNewsAbroad ni Maricel Halili.
Sakay ang jet ski, sinuyod ng pulis ang isang bayang nalubog sa baha sa Texas sa Amerika. Sa body cam footage, naispatan niya ang isang stranded na residente kasama ang alaga niyang aso. Agad silang pinasakay ng pulis. Maya-maya pa, nakalubog na sa tubig ang rescuer at pilit iniaahon ang isa pang alagang aso na nakababad sa baha. Sa isa pang video, makikitang isinakay na rin sa rubber boat ang isa pang alagang hayop na na-trap din sa mga bahay. Ayon sa mga otoridad, tumaas ang level ng tubig dahil sa dami ng bumuhos na ulan nitong nagdaang weekend. Katunayan, higit na 3 metro ang taas ng baha sa lugar. Kaya naman nalubog ang mga bahay, pati highway inabot na rin. Isang lalaking 4 na taong gulang ang nasawi matapos anurin ng baha. Lubog din sa tubig ang ilang bahagi ng Brazil, bunsod ng malakas na ulan nung nakaraang linggo. Base sa datos, 78 ang namatay, habang 70 residente ang nawawala. Noong Biyernes, isinailalim sa state of calamity ang ilang lugar sa Brazil dahil sa matinding baha. Nagbabala naman ang gobyerno ng Kenya na posibleng lumala pa ang ulan at baha roon ngayong Mayo. Dahil dyan, posibleng magka-landslide. Base sa local media, pumalo sa mahigit 200 ang nasawi mula ng umulan noong Marso. 72 ang nawawala. Nagbabalita mula sa Frontline, Maricel Halili, News 5.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.